Maraming salamat sa mga taong nagbibigay ng mensahe na palakasin yung loob ko. Thank you so much po. <laughs>
So ayan, alas 5 pa lang ng umaga ay gising na po sila para hukayin yung natirang uling. Kailangan talaga maaga pa para hindi mainit. So ayun, pupunta sana ako sa kanila kaso nga lang sila ay pauwi na kasi tapos na daw. So pinuntahan ko na lang dito para bilangin kung ilang sako lahat.
Wala na dito yung bulkan-bulkan na uling. So ayan na lahat. Napasok na lahat sa sako. So i-count natin guys. Count natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. 38 lang pala lahat kasi merong kahoy na hindi nauling. Ayan, tingnan nyo. Ayan o. Ayan. Madami lang. Kaya 38 lang lahat. Ito. Ayan pa. So, ayan. 38 na sako lang lahat ng nauling. So, syempre, thank you Lord kasi ayun. Ayan, may mga pambili na ulit ng bigas. Ayan, kasi napasok na lahat sa sako and siguro mamayang hapon ay ayan. So, yun lang. Thank you so much. Maraming salamat nga pala sa mga taong todo suporta sa amin dyan. Kahit na minsan, puro pag-uuling yung post ko kasi yun nga, wala naman kaming ibang ginagawa. Lalo na nag-aaral pa ako. So kung ano lang yung maabutan ko dito na trabaho, yun lang talaga yung makontent ko. So maraming salamat pa rin sa inyo guys. Thank you so much. Talagang ano, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo, sobra. Kasi kung hindi dahil sa inyo, <laughs> wait lang, maiyak ako. Kasi ano, kung hindi dahil sa inyo, hindi ko to maaabot lahat. At maraming salamat sa mga taong nagbibigay ng pampalakas ng loob sa akin, nagbibigay ng mensahe na palakasin yung loob ko. Thank you so much po. <laughs> Papasok pa ako ng eskwelahan. Wala lang, naiyak lang ako kasi yun nga, hindi talaga maiwasan na mayroong mga taong hindi gusto yung trabaho mo, hindi gusto yung mga content mo. Pero okay lang po sa akin yun, kahit na, ewan, basta okay lang talaga sa akin kasi Panginoon nga, merong basher, tao pa kaya. So, yun lang. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo.